Good morning mga kabady. Malabo. <laughs> Wait lang. Aray ko. Palinawin natin ng konti. Tingnan natin. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50 lang. 50 tudling ang nangyari. Niluwang na ni Kaka eh. Bali benching ko tudling lang yung magiging ampalaya niyan. Good morning sa ating lahat mga kabady. Panibagong araw na naman at panibagong vlog. At panibagong blessing. Dahil every gising po is a blessing. Kamusta kayo lahat mga minamahal ko mga kabady? Ay, malinsangan. Malinsangan na umaga sa ating lahat. Pwede pwede na to. Kaya lang, maaalanganin tayo sa tubig kasi. Maaalanganin sa tubig. Yung kabila pwede nating sabugan ng patabayan after undas. Kanya lang eh. Tabayanan na natin to para sabay sila. Kaya naman, malinis pa yung ilalim mga kabady. Ay ito, nagpe-berde-berde na uli oh. Order ako ng pangpatay damo mga kabady, kaya lang kinancel ko. Tumaas, 5 na. Kaya kinancel ko muna. Kakapusin tayo ng budget pagka pinatuloy ko. May naman kasi yung unti-unti na rin yung order mga kabady, di tayo nabibitin sa pang spray ng damo. Pagpalitro-litro para tayong tinatakaw lang eh. Hindi ako isang container agad. Ganda ng presyo ng kalamansi ngayon mga kabady, 1.8. Isang red bag, marumi.
Ikot ko lang ng konti dito sa extension. Nadali ako ng pagpapala ko dito mga kabady. Ipitan ako ng ugat sa likod. Sakit. Napahilot ko na. Medyo masakit-sakit pa rin. <clears throat> Ano, huwag mapersa. Nakaka-18 tudling na silang napipiruya. Ang ganda pag napiruya, oh. Layo ng pagkakaiba dito sa natatanggal yung puno ng okra. Ayan yung itsura nung hindi pa napipiruya. Pagdating dito napiruya na. Dito. Mukha lang mataas tinitingnan yung daop na yan. Pagka natubigan niya, bababa rin niya. Bagay, tagaraw naman na. Hindi na tayo. Pag tagaraw lang natin ito malalagyan. Tatastasin ko na yung upo ngayon mga kabady, para masingawan yung mga sitaw natin sa loob. Nanalahib sila. Tingnan niyo yung sitaw dito sa labas. Ang ganda. Ito. Yan, may talbos na nga eh. Ano, aakyat na yan. Yung nasa loob ng upo. Yun ng mga kabady, yun yung ano. Yun yung pangit dahil nanalahib, tumangkad na payat. Ito medyo okay pa to. Yung dito mga kabady. Ano ba? Ito oh. Payat sila na maganda rin naman, kaya lang payat na payat na malatingting yung talbos. Eh, gusto natin sa ganyan, yung matataba ang talbos mga kabady, para maganda yung dating. Kaya lang naman nagkaganyan niya kasi nakasilong sila sa upo. So pwede nang pitasin yung upo. Tastasin na rin para luminis. Pisahan natin. Tapos si RJ mga kabady, papitas natin yung upo para tastas na yung mga baging. Para sumingaw. Yung pinagtastasan, pwede natin tamnan ulit ng sitaw. Ito, nag-ikot lang tayo mga buddy. Kapag exercise na agad, <laughs> pawisan na tayo. Sinabayan pa ng kape. Ubos na.
Tastas tayo ng upo, mga kabady.
Lagyan pa sito. Oh. Layo.
Ang sogo.
Ay, bulit 3 araw kinakain dito.
Ayos yan, pupugulay lang. Ay, pati.
Pasusungkitin ko ang kakang ito. Makakot.
Tik makalimutan.
Anghang.
Tamis. Mainit.
May siling panigang pa yan, no? Siling panigang mama.
Mga tanong na tayo. Ito ba yung puso sa bahay, ah?
Oh, baka magmali lang.
Oh, eh. Kita niya.
Nyaman.
<laughs>
Nyaman sa loob. Ba't pag lumabas ka may hangin?
Pikon ako sa dating. Nagtansi ako. <laughs> Buhol-buhol kasi. Isang diretso. Dalawang bigkis ya. Ng tansi. Saan si Kaka nagpunta?
Bumili lang ng yelo, di na bumalik.
Tatansi na tayo mga kabady. Libre ko muna yung paglileting. Ang dingding. Bubuhol kasi. May marami naman tayo na dingdingan mga kabady. Kaya tansi muna. Ay ka naman. <laughs>
Mainit na yan. Narinig mo ganun eh. Hindi.
Ayaw na lang matulog niya.
Kung ayaw magpatulog, matulog.
Sabi mo kasi kaya hindi binibisita ng pagong-pagong, ano yan tuloy. Meron na.
Tingnan natin eh.
Ah, buddy, papataba si Kaka ng upo.
Amoy ako eh.
Maganda-ganda na rin upo natin, oh.
Oh, yun.
Pagong-pagungan na niya ka.
Titikman.
Sabi kasi ni Kaka, ayaw daw bisitahin ng pagong-pagungan.
Kapal masyadong dahon.
Nung nalantad, ayan, medyo naglapad na yung dahon. Kalamansi. Ganda ng pamataba ni Kaka, mga kabady, oh.
Bago hose.
Bagos. Spray na walang makina. Mabisa yan, mga kabady, kaysa doon sa timba-timba niya ka.
Ah, hindi na sa likod. Center bolt.
Oh, diba?
Hindi pala nakalimutan kong binagang mo. Dalawa. Ayun layo.
Eh, ganda niyan. Upo is waving na naman.
Palda yan.
<laughs> Yun dun nga isa lang kada ano.
Oh.
<laughs> Nagsara.
Ang dalawa.
Bukas na kula.
Hindi na, makagdidi na lang. Hirap ng pulot.
Ngayong araw din mga kabady, yung babad natin ng buto para doon sa kabila. Palaya. Yung buto ni Kaka, bababad na rin natin sa'yo, Ka.
Pwede na kung gusto mong pagapang ng palaya.
<laughs>
Pagapang. Ito yung lahat ng bunga, letter C.
Andiyan na rin yung buto ni Kaka mga kabady, dumating na isa kagabi. Binalik-balikan pa ako nung nagdi-deliver. <laughs> Wala pa ako sa bahay eh. At least kompleto na yung mga buto.
Nakaubos na yun.
Pero yung tatlong lata ngayon mga kabady, eh, ibababad na. Hango bukas.
Kala kong gugupitin pa yung ka.
Kahit di ba na kuha naman yung kwan eh. Nagtubo ko pa sila dun para isang araw pwede tumubo agad yan. Tumubo pa ata sila itlog eh.
Maano?
Nyakari na lang nagleteng.
Sa sitaw.
Oo.
Eh, nung nagletting kayo, be, nasa kalahati na ba yung sitaw nun?
Ha?
Nung nagletting kayo, nasa kalahati na.
Yung?
Yung sitaw.
Angat kalahati?
Hindi, nakapagletting na hanggang kalahati.
Oo, kalahati.
Nahati na. Pwede na yun. Kung ano bukas eh, madali hos. Napatubigan yung ano, tatamnan. Sigurado. 18, 19, 22, 24, 26, 28, 30, 35, 40, 55, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74.
Pero pa. Ay. Hindi sa lang bibilang.
534 na eh.
530? Ay, oo, 34 boy. Butal pala, apat sa'yo. 534.
Shoot ko na dito ka. Marami yata. Hindi mainit ah. Ah, wala na atrasan. Dami, dami, dami.
Babad na eh.
Pero pa kasi pang almusal.
Ako din eh.
Almusal. Santol din.
Letting.
Tingnan natin yung mga nanalahib. Malahib na, eh. Parang malating-tingin dulo eh. Pamunga yung ganyan. Ganito sana, presko.
Hangin eh.
Punta sa ilalim. Sakit pa yung likod eh. Kung kaya lagyan yung ilalim.
Huwag. Pressure yung sito niya.
Ha?
Sabi pressure.
Taas naman ang akyatan natin agad. Nanalahib na nga tayo, tapos <laughs> tinaasan pa yung lete. Di pa nilagyan yung ilalim? Yung pabulaklak yung biyo.
Hmm.
Agad-agad.
Good agad.
Kamusta na kaya sa kabila? 3 days na ako din napupunta dun ah. Nakita ko dog yung balag nila dun dog, bago tayo dog. Lapit mo din yung kalam. Lapit mo si Duterte dun dog. Wala na pala si Duterte. Yung bagong tao. Tapos muna yung ano na, pinagtastasan na.
Ha? Oo.
Patapayari ka na ba? Aro? Iwan na iwan ako ah. Niiwanan na ako.